Sa gitna ng madilim na kagubatan, may maririnig kang iyak ng sanggol. Mahina sa una, pero unti-unting lumalakas. At kung ikaw ay may pusong maawain, lalapit ka. At doon mo siya makikita. Isang tila bagong silang, nakabalot sa maruming tela, nanginginig, umiiyak. Pero mag-ingat ka, dahil hindi lahat ng sanggol ay inosente. Ito ang tiyanak, isang nilalang na nag-aanyong bata para akitin ka. Kapag binuhat mo siya, unti-unting mawawala ang iyak, mapapalitan ng halakhak. At sa isang iglap, lalaki ang kanyang mga ngipin, iitim ang kanyang mga mata, at kakagatin ka hanggang mawalan ka ng buhay. Sabi ng matatanda, ang tiyanak ay kaluluwa ng batang namatay nang hindi nabinyagan, o isang demonyo na ginagaya ang anyo ng sanggol. At kapag narinig mo ang iyak nito, ang tanging paraan para makaligtas ay baliktarin mo ang suot mong damit. Nakakalito raw ito sa kanila, sapat para ikaw ay makatakas. Kaya tandaan, kapag may narinig kang iyak sa gitna ng gabi, huwag kang lalapit. Baka hindi sanggol ang sasalubong sa'yo, kundi ang tiyanak.